Hindi lang isa, kundi dalawa. Another day is another blessing para sa isang stay-at-home mom, bibilao ng Taguig. Supposed to be, ay maka-supposed to be naman. Okay, go. Isa lang talaga yung pa-order ko ngayong araw na to. Pero bigla-bigla itong pinsan ko nag-message na meron daw siyang pa-order. At bilang gipit sa bilao kumakapit, tinanggap ko ito kahit nagluluto pa ako. Ang unang package nga namin ay pipick upin lang dito ni customer. Ang order niya ay Shanghai, fried chicken, spaghetti, pansit, cordon bleu, and biko. At syempre, nagpapasalamat lang ako sa tulong ng aking little laborer. May bayad na, may kasamang convincing power pa para lahat ng pinaglutuan ko ay mahugasan niya. Yung pangalawang package naman ay i-deliver sa Acacia Estates. Ang order ng customer natin doon ay fish fillet, lumpiang Shanghai, puto at kutsinta, cordon bleu at dalawang bilao ng palabok. At dahil nga sa pagod, ayun, walang update kahapon.